Sa tingin pa lamang niya ay tiyak na mararamdaman mo na para ka ng binabalatan ng buhay. Kung pag-uusapan lang din naman ang mga pinakamahuhusay na kontrabida ng mga palabas sa telebisyon at pelikulang Pilipino, tiyak na isa siya sa mga kinabwisitan at gustong sakalin ng mga Pinoy dahil sa husay nito sa pagganap bilang taga-api sa bida. Sino nga ba naman ang makakalimot sa isang Princess Punzalan na talaga namang bigay todo sa kanyang pag-arte bilang kontrabida sa mga palabas? Pero ang malaking katanungan ngayon, nasaan na nga ba si Princess Punzalan? Ano nga ba ang pinagkakaabalahan ngayon ni Selina? Si Princess Punzalan ay maituturing ng isang kontrabida icon ng Philippine Television. Ang kanyang mahusay na pagganap noon sa teledramang Mula sa Puso ng A B S C B N bilang si Selina Matias ang mas nagpasikat pa kay Princess bilang primera kontrabida ng Philippine Showbusiness. Subalit sa kabila ng kanyang kasikatan at hindi maikakailang talento sa pag-arte, mas pinili ni Princess na manirahan sa bansang Estados Unidos upang ipagpatuloy ang kanyang buhay at pangarap. Unang lumabas si Princess sa telebisyon noong kalagitnaan ng dekada otsenta na kung saan isa siya sa mga host ng noontime show noon ng Kapuso Network, ang G M A Super Show. Tila yun na din ang naging simula para magkaroon pa ng ibang mga proyekto at palabas si Princess. Ayon sa kanya, ang ilan sa mga pinakatumatak niyang pelikula ay ang Kung Tapos Na Ang Kailanman, Magkano Ang Iyong Dangal at Mila. Gustong gusto niya umano ang karakter niya sa mga nabanggit na pelikula. Sa kanyang pelikula na Kung Tapos Na Ang Kailanman ay ang nag-iisang pelikulang kanyang nagawa na nagkaroon siya ng scene kasamang kanyang ina na si Helen Vela. Noong taong nineteen eighty-seven, bumida si Princess sa kanyang self-titled drama anthology na pinroduce mismo ng kanyang ina na si Helen Vela. Sa mga hindi nakakakilala kay Helen Vela, siya lang naman ang host ng long-running drama anthology Lovingly Yours Helen. Noong taong nineteen ninety-two, nang mamatay si Helen, si Princess ang napipisil na papalit dapat sa kanyang ina sa programa nitong Lovingly Yours Helen. Ang kanyang naging first major T V show ay ang Princess dahil umano dito ay mas naging mahusay siya sa pag-arte. Subalit mas nahirapan umano siya bilang bagong host ng Lovingly Yours Helen dahil nag-iisa lamang umano ang Helen Vela. Masyado pa din umanong bata noon si Princess para magbigay ng payo sa mas nakakatanda sa kanya. Kinalaunan ay inalis siya bilang host ng Lovingly Yours Helen at mas pinagtuunang pansin niya ang pag-arte sa mga palabas sa telebisyon.
Taong nineteen ninety-six, natapos ang Lovingly Yours Helen at matapos ang isang taon, inofera ng A B S C B N Network si Princess na gumanap bilang isang kontrabida sa nooy binubuo pa lamang na Mula sa Puso. Ang naturang palabas ay ang launching teleserye ng aktres na si Claudine Barretto at ang first directorial job ng namayapang direktor na si Wenn V. Deramas. Si Princess ang siyang napiling gaganap bilang main kontrabida na si Selina Matias. Noong matanggap ni Princess ang kanyang role na ito ay labis umano siyang natuwa at na-excite. Ito din pala ang pinakaunang role na siya ay gaganap bilang isang kontrabida. Personal niya umano noong kinausap si Connie Reyes at binigyan pa siya nito ng mga tips kung paano maging isang mahusay na kontrabida. Ayon kay Princess, ang kanya umanong pagganap bilang kontrabida sa Mula sa Puso ay hinugot niya mula sa kanyang karanasan noong siya ay bata pa sa kamay ng kanyang malupit na katulong sa bahay. Kaya din naging madali lamang para sa kanya kung paanong maging masungit at matapang. Ang kanyang karakter ay talaga namang kinainisan ng maraming mga taga-subaybay ng teleserye. Naging epektibo ang kanyang pagganap at talaga namang kinabwisitan siya ng maraming Pinoy. Magpasa hanggang ngayon, marami pa rin sa mga Pinoy ang natatandaan si Selina sa Mula sa Puso. Ang kanyang halakhak at pagmamalupit na ginawa niya noon kay Via o si Claudine Barretto ay tandang-tanda pa ng maraming mga taga-subaybay sa naturang teleserye. Subalit sa kabila ng kanyang masamang karakter, naging kapamilya niya na halos ang mga nakatrabaho niya sa teleserye, gaya na lamang ni Claudine Barretto, Jaclyn Jose at ang direktor nito na si Wenn Deramas. Matapos ang kanyang kontrabida role sa Mula sa Puso, lumabas naman siya bilang isang mabait na karakter sa romantic comedy series na Labs Ko Si Babe noong taong nineteen ninety-nine na pinagbidahan naman ni na Jolina Magdangal at Marvin Agustin. Taong two thousand two, muli siyang nagbalik bilang kontrabida sa Kapuso Primetime Series na Kung Mawawala Ka bilang si Ernestina Montemayor at nakatrabaho naman niya dito sina Eddie Garcia, Sunshine Dizon, Koji Domingo, Gloria Diaz at Hilda Koronel. Muli na naman naging mabait ang kanyang ginampanang karakter sa Te Amo, Maging Sino Ka Man noong taong two thousand four, kasama sina Iza Calzado at Segundo Cernada sa G M A seven. Taong two thousand five ay lumabas din siya sa Now and Forever, Mukha at Mulawin sa parehong istasyon. Noong matapos ang parehong palabas niyang ito, tsaka ito nagdesisyon na mag-migrate sa bansang Amerika kasama ang kanyang asawa na si Jason Field. Mahirap man para kay Princess na iwanan ang showbiz sa Pilipinas, kailangan niya umunong sanayin ang kanyang sarili doon dahil kasama niya ang kanyang mga mahal sa buhay.
Noong makapag-adjust na siya sa kanyang pamumuhay sa California, tsaka naman ito napag-isip-isip na magbalik sa pag-aaral at sinuportahan naman siya ng kanyang asawa hanggang sa ipagpatuloy niya at natapos ang kurso nitong nursing. Sinabi ni Princess na madalas ay namimiss pa rin nito ang pag-arte sa harap ng kamera. Noong mga taong two thousand seven at taong two thousand nine, lumabas si Princess sa ilang mga episodes ng Maalaala Mo Kaya na kung saan kinunan nito sa Estados Unidos. Nagkaroon din siya ng ilang mga T V appearance sa G M A Networks kung saan nakatrabaho niya ang ilang mga bagong artista. Taong twenty ten, nakasama siya sa The Last Prince ng G M A seven na pinagbidahan nina Chris Bernal at Aljur Abrenica. Taong twenty fourteen naman ay lumabas din siya kasama si Yasmien Kurdi sa Afternoon Prime ng G M A na Yagit kung saan gumanap siya doon bilang isang abogado. Taong twenty sixteen, nagkaroon siya ng isang full-length teleserye sa The A B S C B N, ang teleserye na The Story of Us na pinagbidahan nina Kim Chiu at Xian Lim. Nag-guest din si Princess sa ilang mga programa ng Kapamilya Network. Matapos magtrabaho bilang isang full-time nurse ni Princess, muli siyang bumalik sa pag-arte, pero hindi na lamang sa Pilipinas kundi sa mga international scene na rin. Nagbukas na rin ang pintuan para sa kanya sa pag-arte sa Amerika. Noong taong twenty eleven, nakasama siya sa cast ng isang short film sa Amerika na Johnny Loves Dolores. Taong twenty nineteen din ay nakasama siya sa Yellow Rose kung saan nakatrabaho niya dito ang mga kapwa niya Pinay na sina Lea Salonga at Eva Noblezada. Nanalo ng iba't ibang parangal ang nasabing pelikula mula sa iba't ibang mga award-giving bodies sa Amerika. Taong twenty twenty, bibida na sana siya sa kanyang kauna-unahang Hollywood film subalit dahil sa pandemya, hindi natuloy ang shooting ng naturang pelikula. At hanggang sa ngayon ay wala pa ring linaw kung matutuloy pa ba ang naturang palabas. Sa ngayon ay isinara muna ni Princess ang kanyang pintuan para sa pang projects dito sa Pilipinas. Kailangan din kasi siya ng kanyang anak sa Amerika kaya mas pinili na lamang din niyang doon na lamang manatili at maghintay ng kanyang susunod na pelikula.